Kailan pa yan, Nay?
Ayos ka.
Kailan pa daw yan?
Kailan pa daw yan?
Hindi ko po alam eh. Kapit-bahay lang po ako.
Ay, kapit-bahay Ano po?
Pinag-drive ko lang po.
Kailan pa yan?
Ano na? Yung magdadalawang linggo na, tinitiis ko lang. Kala ko sakit.
Galing ka na ng doktor.
Sabi ko, gagaling din ako nito.
Oo. Bingi pa naman.
Ano na, hindi na ako pinapakain.
Galing na raw siya.
Hindi na ako ano.
Wala daw naman siyang karamdaman sa loob ng katawan.
Kumakain pa naman ako dati. Ngayon talaga, kahit kape ayaw ko na inumin.
Ay, kapitbahay ka. Opo.
Saan ka ba nakatira ngayon?
Sinakayan lang po yung motor ng tito ko.
Sa
Ako po
Saan ka nakatira?
memorial.
pinag-drive.
Sa school. Ay, sa school, sa Kjms, sa memorial.
O, alisin na natin yan. Babae tsaka engkanto.
Wala na kami sa school.
Pa.
Kalapit bahay lang to.
Pa, pa, pa. Pikit. Pikit.
Pikit.
Napagaling mo na nga yung pa ako. Ayan naman.
Pikit lang. Pikit. Pikit. Pikit.
Bingi.
Pikit mo tayo mata mo! Pikit mo!
Bingi kasi.
Tator Arepo, Tenet Opera Rota, Pistila Ramanare.
Aray! Aray ko! Tigilan mo ko!
Puh!
Aray!
Alisin mo nilagay mo rito, ha? Aalisin mo na.
Aray!
Aalisin mo pala.
Aray ko!
Ha? Aalisin mo, ha? Ha?
Bingi.
Makinig ka. Dalawang kamay, dalawang kamay.
Aray!
Pag ano, pag ano. Sige, sige, sige.
Oh, aray!
Tanggalin mo
Aray ko!
Hilot.
lahat yan. Tanggalin mo lahat yan.
Hilot.
Aray!
Tanggal.
Aray ko!
Puh!
Hilot, hilot.
Parang awa mo na!
Tanggal, tanggal, tanggal. Tanggalin mo pala to, ha?
Aray ko!
Tatanggalin mo pala. Ha? Puh!
Oh!
Oo.
Tatanggalin na!
Ah, tanggalin mo yan. Huwag kang kulam ng kulam, ha?
Tatanggalin! Ano ba? Talaga! Ang sakit ah!
Ba't nagagalit ka sa akin?
Ah! Ah! Aray!
Alisin mo lahat yan.
Aray!
Alisin mo lahat yan. Pag ano mo na, ipatulong mo ng...
Hindi ako makahinga.
Sige pa, sige pa, sige pa, konti pa, konti pa, konti na lang, konti
Ah.
Alalayan mo, anak.
na lang.
Dalawang kamay.
Konti pa, konti pa.
Sige. Hanggang likod.
Ah.
Likod.
Hindi kaya.
Kulam at saka duwending itim to. Konti pa, konti pa. Sige pa,
Aray ko.
Doon sa sementeryo
Aray
sige pa.
sila nakatira.
ko.
Sementeryo na.
Oh, kay
Hindi ako
Sige.
Kagungun.
makahinga.
O, alisin mo na pala, ah. Aalisin mo na, ha. Ibabalik ko sa'yo lahat yan.
Sige, hilot.
Ha?
Ah.
Nagkakaintindihan?
Aray ko.
Aalisin mo na.
Hindi, opo.
Opo. Sige, baklasin mo.
Opo. Opo!
Huwag mo siya saktan to, ha?
Opo!
O, sige, tanggalin mo lahat yan.
Hindi na po.
O, sige, tanggalin mo,
Hilot.
Opo!
tanggalin mo.
Oh, oh, bakit ganyan ka?
Tanggalin mo, tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Ah, ano, bakit ganyan ka?
Ah, pinakikialaman mo ako eh.
Oh.
O, bakit kasi?
Ah, ah,
Natural na makialam ako. Sino malakas sa atin?
aray.
Sino?
Nainggit ako sa kanya!
Ba't ka naiinggit?
Naiinggit ako sa kanya! Maganda siya!
Kanino?
Ah, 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 ah,
Nagagandahan ka rito? Ha? Ha? Sige, tanggalin mo lahat yan.
ah, nainggit ako sa kanya, nagseselos ako dahil may gusto yung asawa ko sa kanya.
Kapitbahay ka lang?
Aroy! <laughs>
Ganun ba? Matatanda na kayo, hindi kayo magbago.
Hindi na ako nakakahinga.
Sige, baklas, baklas, baklas.
Sige!
Konti pa.
Dalawang kamay! Dalawa! Sige!
Sige pa.
Hindi na po. Hindi na po ulit.
Alisin mo na to, ha? Hindi ka na ulit.
Opo.
Alisin mo lahat pala yan, ha?
Opo.
O, sige, baklas. Kunti pa. Kunti pa.
Tanda na eh.
Kunti na lang.
Ay, nagsiselos.
Sige pa.
Aray ko po, hindi na po.
Kunti na lang. Sige, tanggalin mo pala lahat, ha?
Opo, tatanggalin na po lahat.
Sige pa.
Tama na po.
Konti pa, konti pa.
Kalapit bahay kaya?
O, kapitbahay lang na.
Aray ko.
Ah.
Sige pa. Konti na lang.
Tanda-tanda. <laughs>
Konti pa. Pagalingin mo na to, ha?
Opo.
Gagaling ngayon.
Opo.
Sige, baklas, baklas, baklas.
Opo.
Sige, apura!
Sige pa.
Gagaling na po.
Kung hindi mo sinisigawan to, wala.
Opo.
Sige pa. Gagaling na!
Opo.
Sige.
Opo. Hindi na po ulit.
Hindi na ulit.
Opo.
O, ibabalik ko yung hingal nito sa ginagawa mo, ha?
Opo.
Sa pinaggagawa mo, ikaw naman ang masasaktan, no?
Opo. Opo.
Ha? O, konti na lang, konti na lang.
Sige!
Opo.
Yan!
Opo.
Tubig niya yan, Nay.
Opo. Opo. Aalisin na po, oh.
Oh, aalisin mo na.
Oo, tubig na.
Aalisin na po.
Alisin mo pala lahat. Sige pa.
Sige, alisin mo.
Ay, ito na lang pala. Oh. Sige pa, sige pa.
Pati dito, pati dito.
Pasensyahan tayo, ha. Nahuli kita.
Yan, sige.
Ha?
Opo.
Pasensyahan tayo, ha.
Opo.
Sige, baklas.
Opo.
Sige, bilisan mo.
Opo.
Konti pa. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbasahin, ibalik ko yung nilagay sa babaeng ito.
Nalikod ko.
Sa letra 3, Atay!
Opo, tama na po, boss. Tama na.
Puh!
Wala na.
Oh.
Gising, gising.
Gising, gising.
Oh. Pahinga ka na, wala na hingal mo.
Inumin mo yan.
Babae ang umano sa'yo. Yung asawa niya, paano ba yung ano? May gusto sa asawa mo.
Yung babae may gusto kay Mang Boy.
Oo.
Nagseselos sa iyo. Aroy, kasi maganda ka daw. Ay, sus. Naintindihan mo?
Bakit? Bakit may gusto sa akin?
Kay Mang Boy.
Hindi, sa asawa mo.
Ay, ganun.
Kay Mang Boy.
Kaya pinapatay na ako.
Oo.
Oh.
Hindi na ako pinapakain.
Para maging sila.
Si Mang Boy daw, may babaeng nangursunada sa kanya. Ngayon, kaya binigyan ka ng sakit para
Machogi ka.
mawala ka, silang dalawa ang magsasama.
Silang dalawa magsasama.
Kaya mo yan, labanan mo.
Pero wala na yan.
Kalapit bahay mo daw.
Bigyan mo ko, Eric, ng ano.
Anib, ah.
Yung ano, kontra.
Lubigan, bibigyan din kita.
Sige.
Guminawa ka na eh.
Nakaginawa ka.
Okay, shout out sa lahat. Nakaginawa ka na. Ah, ayan po, pinagaling na naman ng ating Amang Dakila.
Ko lang po nanunaw ako gumagaling. Eric, salamat po.
Kanina po iba na po itsura niya.
Wala kami ng pera.
Wala, hayaan mo yun.
At yung
Eric, maraming maraming salamat.
Iiyak ka na naman.
sama tayo magpasalamat, wag sa akin.
Sa Panginoon ka magpasalamat.
Lord! Salamat po, Lord!
Amen. Amen, amen. Pinagaling na naman po ng ating Amang Dakila na si Yahweh at ating Panginoong Hesus.
Huwag kang iiyak. Mapapagod ka na naman.
Ayan po isang patunay na gumaling po talaga siya. Sa kanya po nanggaling. Amen. Isang ano po, kapitbahay lang to. Bali may gusto
Naiingit sa akin, eh, wala naman kasalanan.
yung asawa nung ano sa asawa niya na lalaki.
Gusto nga niya yung asawa mo. Oh.
Okay, shout out sa ating Apo, Apo Eric, Apo Chalyn, Apo Rap, Apo Ken, Apo
Papalitan ka na pala ni
Ibigay ko na lang, huwag lang akong ano.
Marwin. Maraming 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 salamat sa mga sumusuporta. Pakishare po ang aking video na makilala ko kami.
Ibigay ko na lang, huwag na lang.
At naway tulungan niyo po kami. Alam ko kung di dahil sa inyo, wala ko kami sa kinalalagyan namin ngayon.
Ang layo mo.
Shoutout kay Apo Rosita, Mamelo Ligario,
Andirito ako.
Akala ko nagiging sakit.
kay Sis Maika and Brother Janjan.
Meron din.
Sana po tulungan niyo po kami na makilala ko kami.
Oo, meron, pero kaya mo kamote ako.
Sana po pakishare, subscribe, follow, and like and comment.
Hindi naman ako ganito dati.
Nando
Punta pa nga tayo.
Maraming maraming salamat po mga ka-idol.
si Pipoy. Ako doon.
Maraming salamat.
Yung anak naman ni Pipoy naman doon, ako ko na sa tuhod yun.
Puh!